Welcome to Yue's channel. Ang tatlong katiwala. Sa isang kaharian na puno ng ginto at pilak, may isang hari na kilala sa kanyang karunungan at kabutihan. Si Haring Leonidas ay may tatlong tapat na katiwala na pinagkatiwalaan niya ng kanyang kayamanan, si Mateo, si Juan, at si Simon. Si Mateo, isang masipag na tao, ay masigasig na ginamit ang kanyang bahagi ng kayamanan para palaguin ang kalakal ng kaharian. Naglakbay siya sa malalayong lupain, nakipagkalakalan ng mga mamahaling bato at mamahaling tela, at sa paglipas ng mga taon, nagbalik siya sa hari na may dalawang beses na mas malaking kayamanan kaysa sa ibinigay sa kanya. Si Juan naman, isang maingat na tao, ay nag-impok ng kanyang bahagi ng kayamanan sa isang ligtas na lugar. Nag-isip siya na mas ligtas ang pera kung hindi niya ito gagamitin. Ngunit si Simon, ang ikatlong katiwala, ay isang tamad na tao. Hindi niya ginamit ang kayamanan para sa kabutihan ng kaharian, o para sa kanyang sariling pag-unlad. Sa halip, nag-aksaya siya ng kanyang oras sa mga kasiyahan at hindi pinansin ang responsibilidad na ipinagkatiwala sa kanya. Nang dumating ang araw ng pagtatanghal, tinawag ng hari ang kanyang tatlong katiwala. Si Mateo, puno ng pagmamalaki, ay nagpakita sa hari ng kanyang dobleng kayamanan. Masayang nagsabi ang hari, "Mahusay ang ginawa mo, Mateo. Ipinakita mo ang iyong katapatan at talino." Sumunod si Juan, at ipinakita ang kanyang kayamanan na hindi nagbago. "Pinangalagaan ko ng maayos ang iyong kayamanan, mahal na hari," sabi niya. Ngunit nang lumapit si Simon, wala siyang anumang maipapakita. Namumutla siya at nanginig ang kanyang mga kamay. "Mahal na hari," bulong niya, "hindi ko alam kung ano ang nangyari. Nawala ang lahat ng iyong ibinigay sa akin." Nagalit ang hari, "Hindi ka marunong mag-ingat ng aking kayamanan. Bakit mo hindi ito ginamit para sa kabutihan ng kaharian?" Nanginginig sa takot, nagpaliwanag si Simon na nag-aksaya siya ng oras sa mga walang kwentang bagay. "Tamad ka," sigaw ng hari, "hindi ka karapat-dapat sa aking tiwala." Ipinatawag ng hari ang kanyang mga gwardya at ipinabilanggo si Simon sa pinakamadilim na piitan sa kaharian. Ang kwento ng tatlong katiwala ay nagturo ng mahalagang aral: ang pagiging matapat at masipag ay mga katangian na dapat taglayin ng bawat tao, lalo na kung sila ay pinagkatiwalaan ng mga mahahalagang bagay. Ang pagiging tamad ay hindi lamang nakakasama sa sarili, ngunit nakakasama rin sa iba. Mula noon, naging mas maingat ang hari sa pagpili ng kanyang mga katiwala. At ang kanyang kaharian ay patuloy na umunlad sa ilalim ng kanyang matalinong pamumuno. For watching, please subscribe to my channel, and click all.